Sana suportahan niyo si ma'am sa kanyang YouTube channel. <laughs> Thank you.
I love you.
I love you, I love you. T V Vlog. Yan. Um, ilalagay ko sa description. Sana ano, suportahan niyo mga kasort.
Hello mga Idol uh, Louie Kapanalig.
So, ayan, ah, supportahan natin si ano, FREXY T V Vlog. Uh, watch hour na lang yung kulang niya. Uh, ayan, para makamit niya na, uh, panoorin natin, no.
Ayun. Si, ayan na po siya. Afternoon mga kapeks. Our time is five P M Oh, ayan na oh. Kalawak na. So, yan, meron lang Center Island. Oh.
Maghawak ko yan, don't talk.
Mula po dito hanggang doon. Ayan siya. Ayan, meron ng tapal dito. So, lalawak na ang ano. Maybe hindi pa pinutol yung pinutol yung puno. Medyo masikip. At masasakyan para parating. Ayan. Ay, popular. Mga alikabok. So, ayan.
Pero pwede yung itlog, lagyan ng repolyo, saksak niya lang yung dapat para makain.
Maigi siya. Maigi hindi pinutol yung puno. Yung puno. Pinutulan lang ng sanga. E, paano yan? Diba? Kawawa naman. Ah, ano yan? Putol sa loob. So, ayan, oh. Ano ng puno na ano. Ano, walang puno yan. Ayan, abot yan hanggang doon sa circle, mga ka-FREXY. Ang lalaki nito. Lahat ito meron na to sa gilid. Road close. Road close. So, dugtong na po yan mula doon sa pina, sa circle hanggang dito. Ang lagay na gano'n. Yan.
Ilaw. Ito dito. Ganito na yung lawak ng aming kalsada. Malawak na siya. Yan pa rin yung mga puno. <clears throat> Tapos dito. Diba? Malawak. Pero lalagyan ng center island sa gitna. At lalagyan din yata ng paru-paro. Oh, malikabok. Ito nalagyan ito na tubo. Hmm? Alikabok ya. Ayan o. Ayan o. Oh. Ang lalim ng hukay. Sa kabila. Come to San Marino Circle. Ah. Sa S M C Circle. Medyo mataas na yung damo. Oh, kalat. Ayan. At ayan, ang ano. Ayan natin. Ganyan na. Lawak na. Dito yan. Dire-diretso po yung tubo dyan. Road widening. S M C Circle. Hmm.